Ow!
Ta.
Oh!
Ah, aray, aray, aray.
Ayan mga kabukids, kamusta po kayong lahat? Uh, ngayong araw po ay magpipitas tayo ng mga bunga ng ating kalabasa na magugulang na. At gagawa po tayo today ng kalabasa halaya. So gagamitin nating merienda para sa ating merienda. Natutuyot na rin yung kanilang mga ano eh, puno. Oh, laki. Tanggal na pala yan. Marami pa rin mga maliliit na bunga. Pero mukhang hindi na sila lalaki ng maganda. Gawa ng matindi na po yung ano, tag-init. Oh, tuyo na ang kanyang tangkay. Laki. Ang ganda. Bilog. Yung mga ibang naunang bunga mga kabukids na gumulang na, pinenta na namin. Ito yung mga huling bunga na ngayon. At bago matuyot, pipitasin na natin. Ayan ang ating mga napitas na kalabasa mga kabukids. Ito maganda naman. Malalaki yung iba. Uh, dalawang kilo't kalahati rin siguro ang bawat isa nito. Tapos yan, may mga maliliit tayo. Mukhang hindi na rin lalaki. At saka yung iba ay may sira. Yan, pangpakain natin sa ating mga alagang itik. So marami rin yung ating mga huling pitas. Pero hindi naman huli, meron pang maliliit eh. Tingnan natin kung makasurvive na lumaki ulit ng ganito. Sobrang init, hindi na nila kinakaya lumaki pa. Ayan na. Patulong! Bigat, tuni-tunilada kasi. <laughs> Papunta na rito si Mama B at saka si Bilog. Tutulungan ako magbuhat. Sa kanya na yung ano. Ito mga maliliit kay Bilog. Maliliit.
Dami oh.
Ayun, dami na.
Hindi rin kayo nagdala ng sako.
Ayun lang.
<laughs>
<laughs> Nalimutan din namin yung sako.
Ilagay ko na lang din sa akin.
Oh,
<laughs>
Ito sa'yo malilinggit, oh.
sige, sige, lagay na. Oh, ito. Oh.
<laughs> Boom.
Ito.
<laughs>
Sa damit, sa damit.
Hmm.
Oh.
Ito. Patong, patong.
Oh.
Patong. Arikols na ako, ang bigat.
Kaya pa ma?
Ito pa, ito pa.
Kaya mo?
Ano, kaya pa?
Mm.
<laughs>
Ako, kaya ko din isa.
<laughs> Okay.
Isa lang. Sabi niya madami sa isa lang.
Okay na. Ah.
Eh, kasi may hawak akong camera. Ikaw talaga.
Alam mo kung bakit ba tayo nagpapakahirap? Tamad kasing kumuha ng sako.
<laughs>
Yung sumunod, wala ring dalang sako. Ang init.
Grabing init, no?
Mas mainit pa ito kapon.
Mainit pa kaysa kahapon?
Hindi na siya makakamot. <laughs> Hindi na makakamot si Bilog.
<laughs> Kagatin ko na lang. Hmm.
Dito. Dito, bulok yan. Bulok yan. Bulok yan. Bulok yan. <laughs>
Ari na untog. <laughs>
O, ito yung din namin jugo.
Ha? Ang dami kayo nakuha?
Ito yung nandun. Kunti lang, oh.
Kunti lang.
Ano ba?
Magluluto po tayo ngayon ng merienda.
Oh.
Kalabasang halaya. Halayang kalabasa. Yan ang ating mga kailangan dyan.
Ayan.
Siyempre yung mga panghalaya. Meron na kaming prepared. Meron tayong asukal, kape. <laughs>
<laughs>
Kailangan natin dyan ng kondensada. Kailangan natin ng margarine. Asukal ulit. At saka yan, mga pansala-sala. Okay? Simulan na natin ang ating merenda.
Hangin?
Uh, sarap ang init ng paligid. Sobrang init tapos humahangin. Eh, presko. Saan dito ang gusto ninyong ano natin? Katayin.
Eto na lang, oh. Madilaw na eh.
Maganda ba maligat?
Mm, mas maganda sana maligat. Kaso feeling ko hindi siya maligat. Pero okay lang.
Pwede pa ibenta yan. Ito na lang reject. Ito na lang oh.
Oh, pwede yan yung mga
Gagayatin na rin natin.
Reject na lang. Sige.
Oh, reject na lang.
Pambenta daw mga kabukids.
Oh, pambenta yan. Kasi yung mga ganong shape, hindi nila bibilin.
Kaya nga. Ito pa. Ay, kaso bulok.
Ito din.
oh, pwede na yan. Tanggalin lang yung ano niya.
Tanggalin na lang.
Mm.
Tayo na magtiis sa reject.
Mm. Sa balat lang pala.
Mm.
Maganda pa rin yung loob.
Mm.
Parang kasing laki lang ng kamao ko. <laughs>
Ang linggit.
Kaya pala wala nang alog ng sabaw eh. Oh. Meron ng tubo mga kabukids yung ating niyog na panggata. Hmm, tanim mo.
Parang luya.
Uy! Malaki na, punong-puno.
Grabe, ang laki ng buwa.
<laughs> Punong-puno.
Kama.
Ayan, ang maganda. Ito masarap.
Mm.
Buwa. Pero pag ang buwan ng tao, <laughs> wala na.
<laughs> Mm.
Sarap ng bulak. Marshmallow.
<laughs> Cotton candy.
<laughs>
Mm.
<laughs> Kalalaki.
Aka na. Kainin namin ni Mama. Mata- matagal pa tong ano eh. Halaya. Ito muna yung meriendahin natin, Ma. Mm.
Mm. <laughs> Sarap.
Minukbang. Mm.
Mm.
Init. Yun, malambot na mga kabukids yung ating kalabasang pinakuluan.
Ayan.
Yan o, pwede na.
Ang durugin.
Hanguin na natin at durugin na. Yo. Naku, may ibang part na ano pa, medyo matigas. Dami pala nun, no?
Mm. Tikman nga natin.
Wala man timpla yan.
Ay, ito ba?
<laughs> Pero matamis yan.
<laughs>
Matamis.
Matamis din. Ang lasa niya.
Yun, durog na mga kabukids. Ano na. Malapot na. Salang na natin. Yun. Okay. Konti lang muna. Ayan. Ah, kaya pala may.
Ah.
Kaya pala.
Ayun lang. <laughs>
Mamaya malagkit na yan.
Oo, may malagkit lang daw. Oh, ito pa lang, nangangalay na ako. Mas lalo kung sige-sige ng halo-halo.
Sab.
Sab lang.
Hmm.
Okay ka naman.
<laughs>
<laughs> Bago lang eh. five minutes ako.
Ah.
Tapos ikaw thirty minutes.
Uh,
Haluin lang natin ang haluin mga kabukids. At mamaya dadagdag natin yung mga ibang ano, sangkap. Actually ito po ay ano namin. First time lang din gagawin. So gusto namin subukan kasi marami kami nakikita na gumagawa ng halaya na ano, kalabasa. Kaya may kalabasa rin tayo. Subukan natin.
araw-araw na rin lang naman, ano. Araw-araw na rin lang gulay na kalabasa. <laughs> Subukan naman natin ng <laughs> matamis na kalabasa. <laughs>
Asawa na daw sa ano eh, bulang lang.
Oo. <laughs>
Ayan.
Okay.
Okay. Okay.
Lagay-lagay. <laughs> Lagay-lagay ulit.
Yun no. Ubusin ko na, mamaya na.
Ubusin mo na siguro.
Sabi mo ah. Matagal na haluan to.
Pakulo-kuloin mo muna.
Ayan mga kabukids, nilagay na rin po natin yung uh, kakanggata. Ang dami. Ginataang kalabasa na to eh. <laughs>
<laughs> Tama na, mama, ano pa siya?
Hmm.
Madudurog pa sa sariling ano niya. Lam, sa sarili niyang katas.
Langis.
<laughs> Madudurog pa yan, magaluto, magalambot pa yung ano eh.
<laughs> Tuloy-tuloy lang itong paghalo mga kabukids ng siguro dalawang oras. Depende sa ano, sa lapot.
Matagal talaga maghalo ng halaya eh. Paabutin pa ba natin ng dalawang oras?
Hindi na.
Pilitin na.
<laughs> Kung mag ano na siya, huwag nang paabutin. <laughs> Oh, lagyan natin ng bao, kalahati lang. Para hindi masyadong mainit.
Ay! Tumatalsik. Nangaaway.
Aray.
Ganda ng gatong mo ah. Ahas?
Hmm. May talsik nga.
Natalsikan ka ma?
May mga maliit na talsik sa may ano. Oh, yeah.
Buti na lang ako si Captain America. My shield.
<laughs> Yung talsik. Sakit. Pero kung maliit na.
Eh, tumatalsik.
Aray! Wow! Kadin, matalsikan ng mukha mo.
May talsik ka. May talsik yan.
Masakit.
Nga.
Wow.
Ah, maliit lang nag ano. Pero masakit.
Kaya go magtira ka lang dito ay kape.
<laughs>
Oh, sige, yung sa lata, kape mo. Nilagyan na natin ng asukal at lalagyan natin na yun ng kondensada.
Yes.
May nag-aabang pang kape niya daw.
Ang kape ko yan. Tirano.
Okay, kung siya may pangkape, ako may pampalaman. <laughs>
Hmm.
Ayan.
Ingatan mo lang, baka masugatan ka. Huwag makakawakan yung gilid. Ito lahat din, Bob.
Kalahati muna. Mamaya na kapag malapit na maluto yung
Ano daw?
Aray. Yum.
Lalagyan din natin mga kabukids ng margarine. Kalahati na muna.
Eager.
Aray! Ah, oh.
<laughs>
Sakit. Gatal.
Nasa gera ka man, nasa gera.
Uh, kailangan may panaga. <laughs> Matindi ang kalaban. Oh.
Patindi.
Ah! Aray, aray, aray. Sakit.
Ako naman.
Sige.
Palit.
<laughs>
<laughs>
Palit-palitan ba?
Sakit na ba? Sakit na katalsik ako.
Five minutes ka pa lang ah. <laughs>
<laughs>
Ay, ako. Pag isang halo, palit. Isang halo, palit.
Oo.
Habang natutoy siya mga kabukids, palakas ng palakas yung talsik nitong kulo niya.
Hmm. Oo. Sakit ka, no?
Ang sakit.
Aray! Ah, natalsikan pa ako sa likod. <laughs>
Aray! Ow!
Oo. Sakit.
Sakit.
Lalo kasi kayo.
Ow! Uh. Uh. Uh, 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 uh. Pwede na to! <laughs>
<laughs> Ah!
Ano na, ano ka? Natamaan?
Muntik lang. Buti lang nakaatras agad. <laughs>
Hindi na tatalsik.
Ikaw naman?
Yung hindi ko yan maabot.
<laughs>
Hindi ko nagatalsik pa yan eh. Pag hindi ito matalsik.
Kanina gusto mo ikaw, di ba? Ngayon, papatry ko sa'yo.
Paranas ng talsik.
Oo.
Mm, ayoko ba?
Hindi natin pwedeng tigilan ng paghalo mga kabukids kasi nagkakaroon siya ng tutong. Ito nga may konting tutong na oh. Sino kayo naghahalo kanina?
Hmm, sino dyan?
Iwan. Sino kaya? Baka si Bilog.
Ow.
Ba ako hindi nagkahalo-halo dyan. Sigob.
Hindi ko maano kasi sa ilalim eh. Hindi ko na makita. <laughs> Ang bilis ng talsik niya eh.
Hmm.
O kaya ano?
Oh.
Tak.
Ano?
Oh! Muntik na mukha ko. Oh!
Laway niya. Yeah!
<laughs> Ang sakit! Ang sarap. Okay na mga kabukids. Malapot na yung ating halaya. Yan o. Ang sarap. Yeah. Saan ko pa to? Yan na lang. Rekta na.
Oo. <laughs>
Mm.
Sige na. Magasandok na lang tayo, no?
Oo, sandok na lang.
Ito na po yung aming hapunan.
<laughs> Ikaw, payag ka na yan ang hapunan? Oo, okay raw. <laughs> Hindi na siya kakain ng kanin.
Matamis eh.
<laughs> Oh, kuha na tayo, kuha na. <laughs> Tulo laway siya eh.
<laughs> Okay, sandukan. Sandukan na kita. Tutulo na yung laway niya kay Mama B eh.
Mm. Apa, hindi mo.
Mm.
Eh.
Kailangan ubusin mo yan, ha?
Matamis na yun, maubos ko pa yun.
Ubus mo? Sarap.
Kulang pa siya sa lapot actually.
Mm-hmm.
Baka kasi abutin tayo ng gabi.
Okay na. Kanti pa malapot. <laughs> Sarap na.
Lalapot pa yan kasi babahaw pa siya eh.
Mm-hmm.
Lalo na pag nilagay sa ref.
Mm-hmm.
Mabahaw pa kaya yan?
Hmm?
Abutin kaya ng pagbahaw?
<laughs> Wala na, ngayon pa lang.
Ano, masarap din?
Sakto lang. Hmm?
Ba?
Wow, sakto lang ah. <laughs>
Kala ko magasabi siguro na one to ten.
Oh, anong rate mo?
Mm.
ten.
ten.
Mm.
Ba? ten daw, ma.
Mm, ba? Sigurado ka?
Gusto ko eleven.
Ay, paano kung sa akin twelve? <laughs>
Sarap.
Pasado na.
Masarap siya.
Mm, sarap.
Sarap.
Hmm.
Ah! Ah! Mm.
Matira, lagay natin sa rep. Bukas. Sarap, mas malasarap. Malamig.
Parang jelly na.
Hindi malalasahan yung kalabasa.
Mm.
Sabor? Hmm.
Masarap, masarap mga kabukids. Maano lang siya, matagal talaga yung halo.
Hmm.
Ilulunok ko lang.
Tapos parang kang dadaan sa gera.
Maraming pinitinsyang <laughs> gagawin bago ka makatikim nito.
Hmm?
Worth it naman yung paghalo.
Mm.
Kung ano, hindi mo nalalasahan yung kalabasa.
Hmm.
Mm. Mm.
Mm.
Mm, lulunok ko lang.
Niyaya mo na yung mga kabukids? Hindi ka pa yata nang yaya.
Kain, guys. Mm.
Hindi ka nagyayaya eh. Merienda. Merienda po mga kabukids.
My God.
At shoutout natin si... Meron tayo nagpapa-shoutout eh. Ayun. Shoutout po last February twenty sa twentieth wedding anniversary ni Kuya Ben at saka Ate Ann. You know, happy anniversary po sa inyong lahat, sa inyong dalawa.
Happy anniversary.
<laughs> Happy anniversary. Medyo na late na yung shoutout natin. Pero habol pa rin.
Happy anniversary po.
Hindi mo madali masubo, mainit. Pero masarap.
<laughs>
Si Mama lagi nagadali-dali.
Mm.
<laughs>
<laughs> Oo.
Masarap kasi pag dinadali-dali eh.
Uh.
Yeah?
Huwag mong dali-daliin.
<laughs>
Parang kape. Gusto mong dali-daliin ang paghigop kaso mainit.
Oo, mainit.
Pero mas masarap kapag mainit yung hinihigop mo.
Oo.
Konti lang.
Masarap siguro ipalalaman sa ano to, sa tinapay.
Oo. Mm.
Pandesal, no?
Oo, sa pandesal.
Bukas maaga.
Mm.
Bili tayo.
Sarap nga.
Gigising tayo ng maaga. Tapos huwag natin gisingin yung tulog.
Natutulog. Oo.
Eh.
Hmm.
Kasi tanghali, tanghali, tanghali na magising.
<laughs> Ay, bukas may pasok ka din eh.
Ayo.
Hmm.
Ano yun?
Ikaw lakad-lakad.
Ano yun?
Langgam?
Hmm?
Ang tawag.
Nilalang. <laughs> Nilalanggam ka na.
Nilalanggam ka na?
Lakad-lakad.
Ano? Akala siguro kanila, nila kalsada to.
Hmm.
Flat kasi.
Hmm.
<laughs>
<laughs> Tapos may butas ka lang nila yung ano nila bahay. <laughs>
Sabi nga sa Kanta Bilog, huwag kang mahihiya kung ang ilong mo ay...
Pango. <laughs> Pango si Bilog.
Ay, lahat din.
Hindi yan. Patin daw, wala ka mang buto dito.
<laughs> Ayan.
May buto din.
Ah.
Kaso pailalim. <laughs>
<laughs>
Hmm.
Ito may buto rin siya.
Palubog nga lang, di ba? Pero at least may buto.
Mm.
Oo.
Mm.
Okay na yan. Kaya at least nakakahinga.
Bakit? Na, napanood ko yung bata, sabi niya,
Ano?
kahit pango, at least buhay. <laughs>
Oo, yun.
Oo.
Ah, yun pala eh. Yun naman pala, at least buhay, di ba?
Very good.
Kaya mag-thank you ka kay Papa Jesus.
Pango pero buhay. <laughs>
<laughs> Kahit pango, at least buhay.
<laughs>
Thank you guys for watching. Bukids! Masarap.
<laughs> Bukids!
Lusong na.